A day in my life ng isang bayot dito sa France na kung saan nakapangasawa ng isang French. <laughs> For today's video, guys, ay dadalhin kayo syempre ng aking kabaklaan dito sa birthplace ng aking asawa na kung saan dito po siya pinanganak sa Tiraso. Ayan po ang aming uh, getaway kapag ka po ay nakaholiday ang aking asawa. Kami po ay nandito para syempre bisitahin namin ang, ang kanyang mabuting ina. At ito na nga guys, lumalapag nga kami. Nandito kami ngayon sa isang uh, sikat na restaurant na kung saan overview ang makikita mo ng kabaklaan mo. Nakikita mo naman, kumakain ka na, may viewness pa, di ba? <laughs> Sapagkat ang ating kabaklaan ay talagang fascinated sa mga ganitong uh, pagkakataon, makita ang mga magagandang, you know, uh, views sa baba at syempre, ang lumafang ng lumafang. At nakikita nyo na nga guys, ako ay may sariling mundo, ang aking asawa, syempre, may sariling mundo rin siya sa kanyang kausap.
Grabe guys, sa sobrang ganda ng view
<laughs> At kung mapapansin nyo, ang aking kabaklaan ay nawiwindang, hindi mapakali.
Grabe guys, ang ganda ng view, no? Dito kami mag-lunch mag-asawa.
Ayan, kuha ng kuha ng video.
Grabe dito sa Terrace.
Syempre, binibigyan natin ng pagkakataon na ang dalawa ay mag-usap. <laughs> At ako naman ay gumagawa ng video. Napapansin nyo naman ang ganda sa baba. Na napakaganda talaga, nakaka-amaze. Amaze na amaze ang aking kabaklaan dito sa overview ng himpapawid sa baba. Ayan, pak! Pak na pak ang restaurant dito. Talagang nabusog ka na, nabusog ka pa sa katitingin ng mga overview sa baba. <laughs> Perfect talaga dito rumampa kapag ka ikaw ay may partner, kung ikaw ay may jowa, kung ikaw ay may kabit. At lalong-lalo na, of course, kung ikaw ay isang may asawa na. At talaga naman, napakasarap ang aking pagkain. Ang salmon, grilled salmon na may